Baka kuya, ah, pare, baka magtatanong yan.
Boss, pwede ba magtanong?
Ano yan, boss?
Saan mo babae ni Aling Iska dito?
Ah, doon pa yun. Ma- Manay-layo pa.
Salamat, boss, ha.
Mukhang maganda jacket mo ah. Tamang-tama, wala akong damit. Parbor nga niyan.
Naku, boss, hindi pwede. Kasi mahalaga sa akin to eh. Bigay ng itang ko to eh.
Hindi pwede tumanggi. Bata, kunin na yan. Boss, parang ayaw eh. Ubakan na yan. Bangunin na yan. Hindi obra dito. Ang baguhan na lalaban.
Hello mga katimkwela, welcome back to our channel. Salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa F P J Highlight Series namin. At ngayon nga may bagong highlights na naman kaming ipapakita sa inyo na pinamagatang
Tatlong eksena, kawawa, binugbog si The King, F P J.
Huwag na natin patagalin, panoorin na natin to.
Babae kita. Sumama ka lang sa akin. Ay! Ano ba?
Uh, Brad, sorry.
Ano sorry? Ang luwag-luwag ng daanan eh. Ano gusto mo palabasin, ha?
Sorry. Hindi ko sinasadya.
Ito, sinasadya ko! Aba, lalaban, ha?
Miller! Sandali! Dante, ano ba nangyari?
Binangga niya kami! Siya na nga may kasalanan! Kumakasa pa!
Naku mga katimkwela, walang kalaban-laban si F P J. Lasing kasi siya eh. Paano kaya kung hindi siya lasing? Ang title ng pelikulang ito ay Ang Dalubhasa. O mga katimkwela, isunod na natin agad ang scene kung saan nabugbog siya ulit.
Hoy, Sarge! Ito ba? Hoy! May isa sila! Ha? Bigyan mo na rin ang isang babae, ha? Yes, sir. Ito, inom tayo! Hoy! Pinakamasarap na pulutan! Dali mo rito! Bilisan mo, ha? Bilisan namin to. Maaari bang sa detachment tayo mag-usap? Sarge! Dito na lang tayo mag-usap.
Ang sarap uminom eh. Wala tayong makakausap na babae doon. Eh, wala ba kayong pagmumukha niyan? Umiinom kayo rito, naka-uniforme kayo. Para kayong mga aso nagkakalat. Huwag mo itulad sa aso! Hindi ba ganyan ang asal niyo rito? Masakit kang magsalita! Hinihiya mo kami rito! Dapat kayong mahiya. May mga sibilyan dito ah. Teka, teka! Kala mo kung sino ka magsasalita eh. Tandaan mo, bago ka lang dito. Sa isipan mo na pare-pareho lang tayong mga patapon dito. Baka kayo lang ang tinapon dito. Sargento, naunahan mo ako eh. Pero baka matapang ka lang dahil nakatutok sa akin yung baril mo. Baka naman gusto mo sa ibang bagay tayo magkasubukan. Paano, Sargento? Aatas ka ba sa hamon? Mano-mano lang, Sarge. Talagang mano-mano lang. Hello, Sarge.
Naku, nadaya yata ang ating bida dyan ah. Ang title niyan, kahit butas ng karayom, papasukin ko. At ito, ang huli naming papakita sa inyo na nabugbog at inapi si F P J. Panoorin na natin to.
Ang title niyan mga katemkwela, Kapag Lumaban ang Api, nineteen eighty-seven.
O mga katimkwela, talaga naman masyadong nabugbog si The King sa mga eksena na ito. Abangan nyo ang susunod naming highlights kung paano lumaban ang api sa part two sa resbak ni The King. Pero bago yan, pwede nyo rin ba kami isubscribe sa aming mga channel? R M Malik Herrera, Jake at Work, Joyful Laguardia. At syempre, huwag nyo rin kakalimutan ng Team Kwela na mag-like, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa aming mga susunod na video.